Crispy!
Yo, what's up mga ka-idol? Welcome back to my vlog. This is Mr. Dada Lopez. So for today's video mga ka-idol, tara samahan niyo po ako. Pupunta tayo sa probinsya namin dahil birthday ng kapatid ko. So ayun mga idol, no, at this time, no, tutulong tayo sa pagluto. Yung lutuin daw nito is humba, Bisaya recipe. So masarap yung humba mga idol. Kung sino nakatikim ng humba mga idol, comment down below. But before that mga idol, bago natin ipagpatuloy yung video nito, kung ikaw ay bago pa lang dito sa aking vlog, please don't forget to subscribe my YouTube channel at Mr. Dada Lopez. And don't forget to follow my Facebook page at Mr. Darrell Lopez. So mga idol, no, ito po ay humba recipe.
And let's get to the good part.
Labi ko. Isa, Steven din. So yun mga ka-idol, no, habang nagluluto pa sila doon sa bahay, naisipan ng mga kapatid ko at mga pamangkin ko na manguha kami ng buko para sa aming buko pandan jelly para meron kaming dessert para sa birthday. So ayun mga idol, tara, let's go!
Pwede, ito tama ngayon eh.
So yun mga ka-idol, no, umakyat ng kapatid ko dyan sa puno ng buko. So siya yung pala yung may birthday. So siya pa yung umakyat. At yun mga ka-idol, habang umakyat yung kapatid ko dyan sa puno ng buko, meron akong itong bayabas. So ayan nga, kumain muna kami ng bayabas habang nag-isip-isip kami kung sino ba talaga yung aakyat sa puno kasi hindi nga kinaya ng kapatid ko kasi nga babae po talaga siya.
Ginagawa mo?
So yun mga ka-idol, no, mabuti na lang kasama ko dito yung pamangkin ko. So siya talagang taga-akyat dito kasi siya naman talaga yung magaling na mag-akyat sa puno ng buko. So ayun na mga idol, no, marami siyang nakuha dito ng bunga ng buko. So ayan, tara mga idol, manguha tayo ng buko. Tara, let's go. At hindi na rin pakali yung kapatid ko dito.
Go.
Umakyat din siya, hindi rin patalo mga ka-idol, kumuha rin siya. Ayan, nagmamagaling pa talaga. Akala mo talaga magaling talaga magbiyak ng buko. In fairness, magaling naman talaga siya. So ayan yung ang perfect na nakuha namin ng buko. Ang ganda, perfect talaga siya sa buko jelly or buko pandan jelly. Ang sarap mga idol, sobrang tamis ng sabaw ng buko. Tara mga idol, inom tayo ng sabaw ng buko. So yun mga ka-idol, no, kinayod na rin namin yung mga buko para mabilis na lang namin gawin yung buko pandan jelly para pag uwi namin, nakakayod na siya at saka madali na lang siya namin gawin.
So ayun mga ka-idol, no, pag-uwi namin, ayan, nakaready na yung pabaga para sa lechong baboy. So yun na nga, umpisa na yung paikot-ikot ng lechong baboy. Ayan, itsura pa lang mga idol, ang texture pa lang, ang sarap na talaga tikman ng lechong baboy. So ayan, tumutulo-tulo na yung mantika. Ang sarap talaga mga ka-idol. Ayan, natatakam na ako dyan. So ayan mga ka-idol, no, after 3 hours na paikot-ikot ng lechon, naluto rin siya sa wakas. So ayan na, nag-ready na yung program. Nax, may pa-program. So ayan na nga, nag-ready na dyan. So ayan, meron kaming si Pastor dyan. Siya yung nag-lead ng prayer para sa celebrant birthday namin. So ayan na, mag-start na yung kainan namin. So idol, tara, let's go!
For us, give thanks. Sa aton nga ang tanan nga ini hindi naton naangkon, ang tanan ini hindi naton ma-enjoy kon hindi kita mag especially Ginoong Dios sa sining adlaw, special sa duha ka tawo. Thank you for the another year sa ilang nga kabuhi. Tatay Francing kag kay Princess O Lord.
Driver diya, may driver. Crunchy, crunchy ba no? High blood. Namin ni kay may blood na.
Kasalawayan man ni akon mga kuan man.
Ako ni palit lang ako.
Ah.
Oh, ma'am, tagaan na si ma'am pinggan.
Boss Princess oh.
Hindi ka mo magpasaway, ako una matilaw.
Ole.
Okay, okay.
Ole.
Oh, kuha na ka mo pinggan.
Crunchy niya.
Crispy?
Ay.
Kung di crispy, balik na ni.
Eh, anong tanana? Kay
So yun mga ka-idol, no, after namin kumain at busog ng lahat, nagbanding muna kami dito ng pamangkin ko. So ayan nga, nagkantahan muna kami dito. So yun mga idol, no, I flex ko lang dito yung pamangkin ko na sobrang galing kumanta, sobrang talented, ang galing niya mag-gitara. Shout out kay Tonton tsaka kay Steady, no. At saka yung kapatid ko si Bukay, no, magaling silang kumanta. So ako lang yata hindi marunong kumanta at maggitara dito. Mga idol, let's go!
I will always remember the day you kissed my lips like that. Yeah. Your skin, oh yeah, your skin and bones turns to something beautiful. Do you know? You know I love you so. You know I love you so.
So yun mga ka-idol, no, itutour ko lang kayo dito sa aming kubo. Tara, samahan niyo mga ka-idol. So ayun nga, dito sa aming kubo, ang ganda. Dito pala kami natutulog ng mga pamangkin ko saka yung mga kapatid ko kasi mas prefer naming matulog dito kasi malamig at saka masarap dito kasi ang presko kahit di mo na kailangan mag-electric fan. So ayan mga idol, no. So meron pa kaming gasera dyan. So ayan ang itsura ng aming kubo dito. So ayan yung kapatid ko, nandyan din siya. So madalas dito kami nagtambay tuwing tanghali kasi mas malamig dito tuwing tanghali kaysa doon sa mismong bahay namin. So mga idol, tara, let's go! So yun mga ka-idol, no, after ko mag-tour dito sa aming kubo, ayan, itutour ko rin kayo dito sa merong prutas dito sa amin na kung tatawag ay tisa. So yung kulay niya, kulay orange, saka yung lasa niya, para siyang nilagang kamote na matamis din siya. Pag kinain mo siya, parang nilagang kamote talaga siya mga idol yung lasa niya, or I mean yung texture niya pag kinain natin. So ayan nga, nanguha nga ako dito. So yung kulay niya is yellow orange. So nakita yun mga idol, no, sa kulay pa lang parang matatakam na tayo kasi ang ganda tingnan ng kulay niya, sobrang presko pa. So ayan mga ka-idol. So mga idol, no, tara samahan niyo ako, titikman natin kung anong lasa nito. So ayan, kung sino nakakaalam ng prutas na to, comment down below mga idol kung anong tawag sa inyo yung prutas na to. Pero basta yung tawag sa amin dito ay tisa. So ayan, tara let's go mga idol, tikman na natin. Tsura niya.
Ang tamis. Para siyang ang lambot. Alam mo yung pag kumain ka ng yung nilagang kamote, parang ganun yung texture yung prutas. 'Di ba pag kumain tayo ng nilagang kamote, parang ganun talaga siya. Sobrang lambot, tsaka ang tamis. Sarap. So yun mga idol, no, maraming salamat sa panood dyan sa video ito. I hope nag-enjoy din kayo. Kita-kits po tayo ulit sa susunod kong vlog. Maraming salamat. Bye-bye!